Nakaalis na po kanina hapon si U N Secretary General Ban Ki-moon. Pero bago po umalis, nangako siyang itutuloy ang paghikayat sa ibang bansang tumulong sa mga biktima ng Bagyong Yolanda na personal niyang nakasalamuha sa Tacloban City, Leyte. Nakatutok si Jam Sesante.
Winasak man ng bagyong Yolanda halos lahat ng nadaanan nito. Mukhang hindi naman daw nito natinag ang katatagan ng mga Pilipino, ayon kay United Nations Secretary General Ban Ki-moon. Sa press conference kanina kasama ang Department of Foreign Affairs, sinabi ng U N SecGen na humanga siya sa determinasyong bumangon ng mga nasalanta at sa pagtutulungan na kanyang nasaksihan sa Tacloban City, Leyte.
I was very much impressed uh, by such a strong resilience of the people. And I was impressed when uh, many uh, people, citizens, uh, wearing safety helmet were clearing debris. Whatever they could do, they were doing.
Pangako niya, patuloy na aagapay ang U N sa pagtugon sa pangangailangan ng mga nasalanta. Kaninang umaga, nakipagpulong daw siya sa mga ambasador ng ilang bansa para himukin silang bilisan ang pag-abot ng tulong. Nauna nang nanawagan ng U N sa international community para pondohan ang kanilang strategic response plan para sa mga biktima na aabot ng seven hundred ninety-one million dollars. Sa ngayon, nasa two hundred fifty-two million dollars na ang kanilang nakalap.
I hope my visit uh, will be, will provide an occasion that the international community keep focus on this crisis. This should not be uh, any uh, forgotten crisis.
We welcome our continuing partnership with the United Nations and other overseas friends in realizing our vision to make the Philippines stronger and more resilient in the face of multiple and more cat- catastrophic disasters.
Jam Sisante, nakatutok, twenty-four oras.